Ito yung first timer sa lahat. <laughs> First time na nangitlog at nag-hatch. Pero ang bait niya, kaninang kinuha ko. Ah, di ba yung ibang ano, inahin, pagkahahawakan mo sila talagang nanlalaban sila. Ito hindi, mabait siya. Kasi sinasanay ko ang mga manok ko na yung hinahawakan ko sila, hinahaplos-haplos ko sila pagka ano, kukunin ko sila regularly, tapos uh, hinahaplos ko yung ano, balahibo nila para hindi sila wild pagka nangitlog sila, kaya nag-hatch sila, ganyan. So ito, nakali-, naka-hatch siya ng seven heads na kiti. So okay na rin as a start. Sana sa next na ano niya, pangingitlog niya, mas maraming konti. At hindi, wala pa silang pagkain. Tubig pa lang yung binigay ko. Nilagyan ko ng oregano. Oregano extract. Yun. Tapos, itong ano, itong mga kiti, eh, mamaya ko pa bibigyan, mga hapon, mamaya pa, mga how many hours pang palalampasin ko kasi meron pang maliit dyan na, ano, yung itlog na isinama ko na sa kanya kanina, tapos napisa na. So, ano pa lang, parang mahina pa. And kung pakakainin ko na ang mga yan dyan, eh, baka yun yung magiging cause ng pest event nila. So, mamaya. Mamaya na lang. Kaya, oh, mga late na lang ng hapon ako magbibigay. So, ito naman yung pinanggalingan ng mga twelve heads na kiti. Yung one month na ngayon. So, thirty days na nila ngayon. Bukas pa ang, ang, ano, ang talagang end ng ano nila kasi twenty-six nung napisang mga yun eh. So, ang one month dapat nila na magstay dito ay hanggang twenty-six, pero nilipat ko na sila kasi makipot na para sa kanila itong brooder na to. So, katabi lang nila yung bagong pisa. So, tatlo kasing compartment ito. Ngayon, papakita ko sila sa inyo. Ayan na yung mga one month old na kiti. So, dito na sila sa mas maluwag na uh, brooder dati, so, dati ito eh. So, ito na yung palakihan ko. Hanggang one month na, ay one month, one month sila dito. So, mag, magto two months na sa, two months old na sila ta sa time na yon. Kasi one month sila dun sa brooder, then magiging one month nila dito. Saka ako ililipat dun sa growing pen dun. Sa baba, yung nakalupa na sila. Yun. So, mas masaya sila ngayon kasi maluwag yung ano nila, yung pen nila. O, ayan o. Maluwag, di ba? Kumpara doon.
Ito naman, ito naman si Miss Crown. Ayun, pumupo pa. <laughs> Inilipat ko na dito, mag-isa niya talaga kasi hindi pwedeng magsama sila kaagad ng ano, yung ibang manok. So, mas maiging dito siya para makakain. Patatabain ko muna siyang konti kasi medyo magaan talaga. Hindi siya talaga pwedeng ano pa, yung isama sa tandang. Mm, bata pa. Kaya, para, kumbaga yung tunog niya eh, kiti pa rin eh. Eh, gumaganon pa rin. So, kiti pa rin siya. So, ito na si Kaki. Oh, fa-, magpa five months na sa September seven. At hindi ko na siya maha, ano, mahawakan kasi pagka ano, hinahawakan ko, nagpupumiglas na siya. Hindi na kagaya ng dati na maamo siya sa akin. Although, hindi masyadong maamong maamo ito. Mas maamo yung iba. Oh. Pero, ang ano niyan, kagandahan niyan kasi, malaki. Tapos, ayun, bumaba ngayon si Ganda, yung naglilimlim. Yun. So, nine talaga yung ano niya. Hindi na nadagdagan yung itlog niya. nine lang talaga. three, six, nine. At, ano, medyo madilim. Ayan, three, six. three, six, nine. Yun. Tapos, ito naman si apak-apak niya talaga yung ano. Ito naman si tinatapakan niya, binabaliktad niya yung kainan niya kaya mag-isa na nga niya, yun ba yan? Mm. Mag-isa mo na nga, binabaliktad mo pa yung kinakainan mo. Ano naman si Darling naman? Oh, ito siya. Bumigat na, tinimbang ko kanina, one kilo na siya. Kasi nung iniwan ko ito, mali, ano, parang ito yung uh, huli. Ito yung pinakamagaan sa kanilang lahat doon sa, ano, sa batch nila. So, okay na rin yan. Pa, palalakihin ko kasi tinitingnan ko matangkad din siya eh. Hindi, uh, hindi siya kaliitan. Ano lang, nahuli lang. Ewan ko, baka inihalo. Ang, ang hula ko, na ihalong itlog ito ng ano, yung inahin na isa na binenta ko nun. <laughs> Tapos yun, yun yung naiwanan niya. Kaya siguro huli. Huli na, yan yung pinakahuling napisa eh. Yung binuksan ko, yun yung nung nag-hatch binuksan ko. Kasi hindi siya, hindi pa siya totally makalabas. So tinulungan ko na itlog. Ganon. Tinulungan ko siya makalabas. Siya yung pinakamaliit naman talaga mula umpisa. Mm. Pero syempre, yan. Eh, hindi ko na ibebentang karne. Yan, ano na yan eh. Uh, four months nasa September sixteen. Oh, kasi nag three months sila ng August sixteen. Yung mga pati mga kasama niya na nawala na, wala na dito, na dispose, na dispose na.
I-, ito naman yung ano, uh, first na iniwan ko na pulet noon, naglilimlim na, malapit na rin, baka, baka hanggang before katapusan, mag-ano na rin ito, magha-hatch na rin ito. Ito yung ten, yung itlog niya, pero naging twelve kasi nga, yun yung hinahanap ng pinakabat, ay pinakahuling ng itlog, ano, may nihalong dalawang itlog. So, hindi ko na kinuha kasi nga, kung kukunin ko pa, paano yun? Hindi ko alam <laughs> kung saan doon. So, hindi ko na malayan kasi eh. Kasi yung, ano, bali itong, yung baki niya, ayun, yun, yan, yan, oh. Yan, yung baki niya na yan. O yan, may itlog na yan. So, ngayon ay four eggs na na malalaki ang nandyan. Mm. So, iyan, nung hinahanap pa lang niya yung pag-iitlogan niya, eh, pagka bababa ang inahin na yan, eh di tataunan naman niya na, na nasa baba. Doon siguro siya pumasok dyan sa baki na yan. Kaya meron siyang itlog dyan. Pero hindi bale, okay na lang din kasi may four eggs na siya doon. At itong mga, mga tandang, alam niyo, inihahanap ko talaga, inihahana, hina, ano, hinahanapan, nabubulol ako. <laughs> Hinahanapan ko talaga ng ano, ng pair nila. Oo. Gusto ko yung malalaking ano, malalaking babae. Para pagka magbebenta ng ano, yung live weight, mas madali kasi silang mag-convert ng ano eh, ng feeds kaysa yung maliliit na lahi, yung talagang native. Maano yun, mahirap mag-convert ng feeds yun, matagal. Mm. So, sa bagay, mas kokonti ang kakainin nila. Ayoko ng maliit na ano, na yung native. Gusto ko itong mga medyo upgraded na, yung nalahian na ng ibang lahing malalaki. Ayan yung ano, yung uh, pulet. Uh, inahin na siya ngayon kasi nangitlog naman na. So, hindi mo na matatawag kasing pulet pagka nangitlog na. So, yan yung inahin na ano, inihalo niya yung itlog niya dun sa naglilimlim. Yun ang problema dun sa mga native chicken kasi kung minsan na ano, yung pagka, pagka naghahanap sila ng nest, pagka hindi sila komportable dun sa ibinigay mo sa kanila, hahanap sila at ihahalo dyan sa mga naglilimlim, kung may naglilimlim. Ganun yun. Pero kung walang naglilimlim, eh hahanap sila ng ibang lugar kung hindi sila komportable. Nagkataon na dyan siya sa ano, <laughs> sa nest ng naglilimlim komportable, dun niya nihalo. Pero no, hindi na siya makaporma ngayon kasi nga naka-mainstay na ngayon yung naglilimlim dyan, halos hindi na bumababa maghapon kasi nga malapit na siyang Mag-hatch. Ma- malapit na mag-hatch yung mga itlog niya. Baka before nga katapusan, meron na rin yan. Uh, di bale, meron pa namang dalawang bakante na brooder. Bale, yan yung ano, uh, isang bakanteng brooder. And then yung isa, ayan naman. So ito yung inahin na nandito, ito yung nasa gitna. Kaya tatlong ano yan, tatlong brooder. Kaya okay lang na kung mag-hatch ngayon yung, ay sa before katapusan yung isa na yon, okay lang. Kaya salamat sa panonood at yung mga bago, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe na rin kayo at pakishare itong video na to para at least may mga iba pang taong ma-inspire na mag-alaga ng native chicken. At para sa mga susunod na mga upload, pakipindot yung notification bell. Thank you. Salamat!